Are Filipino movies good?
Yes, Filipino movies are good. Hindi lahat, pero Filipino films are good. Originally titled, Why is the Philippines Still Making Bad Films? With this thumbnail.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the
Yung video na to ay yung parang mga tao na mahilig manood ng movies, pero pagdating sa Filipino films, mainstream movies lang yung alam nila, then they act like they have the authority to critique the industry as a whole. Marami akong kilala na ganun eh. Pero ano ba ang laman ng video? Tinalakay nila yung history ng ating film industry, kung paano nakaapekto yung amusement tax dito forcing producers to play it safe and rely on generic and formulaic movies. And also, kung ano yung mga steps na ginagawa ng government to help our own film industry. Pero nasagot ba yung tanong na to? They are implying na these big corporations, these industry giants, pinaprioritize nila na kumita rather than experimenting or pushing the boundaries of Filipino films. Pero bakit nga ba? May market para dito. They are earning millions from their uninspired and formulaic movies. Naalala nyo pa ba yung lineup ng Metro Manila Film Festival twenty sixteen? Sobrang ganda ng lineup na to. Personally, looking forward pa nga ako sa future ng M M F F. Pero sadly, onti lang yung sumuporta dito. Kumita lang yung M M F F twenty sixteen ng three hundred seventy-three million pesos. Mas mataas pa yung kinita ng Beauty and the Bestie noong M M F F twenty fifteen at Ganda Rapido noong twenty seventeen naman. Binatikos ng mga tao yung lineup noong twenty sixteen. Ang common sentiments ay bakit puro indie films yung pinapalabas? Dapat pampamilya daw at dapat mae-enjoy din ng mga bata ang mga pelikula. I understand na pwede pa rin naman tayong gumawa ng family-friendly films without sacrificing its quality. Pero the thing is, hindi lang naman bumabase ang mga tao sa trailer ng pelikula. Bumabase din sila sa kung sino yung gaganap dito. Siyempre, pag mas sikat ang artista, mas mahal ang talent fee. Pag mahal ang talent fee, mas malaki ang magiging production cost. At ang resulta, magpe-play safe ang mga producers at syempre, magre-rely na naman sila sa kanilang tried and tested formula. Ang average cinema ticket price dito sa Pilipinas ay around three hundred seventy, lagpas kalahati na sa minimum wage salary natin na six hundred forty-five per day. Kaya most Filipinos, mas gusto nilang panoorin yung alam nilang mag-enjoy sila. Idagdag pa natin yung stereotype na pag indie film, laging sentro ng istorya ang kahirapan at politika. Tapos laging seryoso. Kaya maraming Pilipino ang umiiwas na manood nito sa kadahilan ng pagod at hirap na nga sila sa kanilang buhay, bakit pa sila manonood kung saan ipapaalala lang din sa kanila kung gaano kahirap ang buhay. Isama na rin natin yung colonial mentality. Kasi believe it or not, may mga tao na ayaw manood ng Filipino movies kasi gawang Pinoy ito.
Ilan lang ito sa mga rason kung bakit nagpo-produce pa rin ng generic movies yung mga malalaking media company dito sa Pilipinas na hindi nila binanggit sa video nila. Sana mas nag-research pa sila kasi yung reason na binigay nila eh sobrang babaw lang. Isa pa, sobrang ayoko rin sa part na to.
When we think of Filipino movies, the words baduy or lame and love teams come to mind. But it's hard to accept its current state when Philippine film history proves us different.
Meron tayong mga magagandang pelikula after the golden age of Philippine cinema. At yung mga sinasabi nilang love teams, baduy or jolog films, it doesn't represent the Philippine cinema as a whole. Meron tayong Cinemalaya, Q Cinema at Pista ng Pelikulang Pilipino, just to name a few, kung saan makakapanood kayo ng hindi generic na palabas. Baka sabihin nyo, sobrang balat sibuyas ko naman, rage bait title and thumbnail lang yan para mag-click yung mga tao. Pero bakit nila gagawin yon? They claim na the answer for Filipino movie success lies in their hands. I mean lies in the hands of our own Filipino diaspora. Pero doing something like this causes more harm than good. I understand, kailangan nating pag-usapan ang issue na to one hundred percent. Pero with this video, parang inaffirm lang nila unintentionally yung paniniwala ng ibang tao na pangit at low quality ang mga Filipino films. Dito mo makikita yung pagiging disconnected nila sa totoong nangyayari sa ating bansa. If they really wanted to help our local film industry, they should not resort to this kind of gimmick. And maybe, suportahan nila yung mga films na dapat suportahan. Sorry, I know gaming channel ito, pero gusto ko lang na malaman nyo na sobrang daming magagandang Filipino films. Sobrang accessible na ng information ngayon. And also, suportahan din natin yung mga director at producers na passionate at talaga namang pinupush yung boundaries ng Filipino cinema. Kung gusto natin magtuloy-tuloy yung pag-produce nila ng good quality films.